A day in my life as a content creator at age 18. Charis, 33 ka na oy, kapilingon mo man. Yana gani na kahaponon, makadto kami sa Blackstone kay matiripon na naman an mga content creator san Usonanon. Charis! Siyempre, kay wara man klase, kaupod ko naman si Atina niyong tunay. Malapit na ngani kami sa Blackstone. Grabe man liwat ini na pataasan. Kaangkas ko gali dida si Ate Nora. Pag-abot sa pinakataas, pinaudong ko an motor kay di nakasagka. Adi na gali kami sa Blackstone.
Hi everyone! Adi po kami yana sa Blackstone. Mayo kay may kuan na siya. May hagdan. Dati na san pagkadi namon, waray inin hagdan. Dinghot kuan pa ini di. Grabe an alpog. Yana ugwa na. Tina. Hi sa vlog.
Hi.
Oh, permi upod-upod si Atina kun hain an lantuag. Ate Nora.
Hello.
Siya ang Ate Nora Laagan. <laughs> Kakapoy. Makikain na naagihan. Oh my God. Wow! Kapresko. Tina. Daw, semento na gad siya, as in. Kaganda na. Di para san una, grabe an alpog. Kataramad magkadi. Kaganda. Amo pa inin Blackstone. Kay aram mo naman, black. Puro black ang bato.
Ayan, so nice ng view. Grabe, hingal-hingal. Makaabot ka man la sa taas sang Blackstone, Diyos ko. Kapoy-kapoy na, maay na lang gani kay may makusog an hangin, mapresko gihapon. As in, kakapoy-kapoy lagi, uy. Pero sadya man magparalakat. Tangkas bilbil ini. O, adto didto, may mga payag man didto. Damo na siya maingkuro-ingkudan. Wow! Ganito kaganda ang Blackstone. Tirik na tirik ang init. Adi po gali anay sinda didi nagatarambay, kay nagapurupahuway, kay grabe gani na aringasa, o, ada si Ate Nora, sitting pretty dayon. Grabe dayon ang paduyan-duyan, kay nagapahuway daw siya. O, si Ate Jeneline Sauro, si Ate Ining, ang vlogger ng Uson. Tag, syempre, dili mawawara si aton Idol Boss Petron, ang vlogger na gwapitoy.
Ay, adi man gali an darling ni Kuya Tano.
Pangit.
Pangit daw, dili man kaya.
<laughs>
Adi po sinda.
Unya na, kay pasok sinda sa
Naga-content-content kunuhay sinda. Si Bin TV.
Parahubog. Lala pa.
Si Kuya Tano Vlog.
Lala pa kamo.
Tas ang pinakamaganda namon na beshi.
Lalaki na, si Mark.
Lalaki ako!
<laughs> Adi po sin asawa ni Ate Jenny Lynn Zauro. Yan. Yung mga ingkudan. Dati pagkadi namon, wara pa ini siya na mga iro ingkudan. Oh, di ba, ka mga cute? Yan, kaganda dito, oh. Super init. Diyos ko, madlang people. Mga ka-Athena kong tunay. Sobrang init. Tapos, didi. Ayan, wara na didi iton payag na. Aw, kung ano inan bagan taas na kuan ginasurusakbatan dati. Maganda ito siya. Yan, oh. Maganda didi. Pwede di magkuan san sa event sa kasal. Maganda.
Maski mainit siya, pero mapresko, makusog an hangin. Kaganda-ganda san view. Oh, kita-kita talaga an dagat, as in, marirelax ka talaga. Tag maiwat pa yana an tawo kay alas 3 pa lang san hapon. Di ba kaganda? Pero, oh, kitaa si Athena, super laps na naman, si Bakal-Bakal. So, ayun, may payag-payag man po dito sa baba. Kaganda, dako siya. Pwede siya inan sa isad na family magkuan dito. Kay daragko po an iya payag-payag. Tapos, adi man po di sa kabila. Patalibon man po an iya bagan waiting shed. Tas adaw, kagurganda san view. Kay kita gad talaga as in an dagat. Tapos adto sinda dito, grabe an mga ribok. Kaya nag-voice over na lang ako kay di na mabati, makusog pa an hangin, tas bagan may nagalagadi pa. Charot! Kaya adi na lang, ma-voice over na lang kita. Kay grabe an ribok didi ni Bin TV. Kusog didi san boses, Diyos ko, kitaa na si Athena ho, super ingkod na. Super pwesto kay super laps.
Ay, kakapoy. Ay, init. Balas-balas na ako. Kaabot la gad namon. Si Athena, oh. Dili kalaag an mama kun dili kaupod an anak. Charot.
<laughs> Busy na an taga-usad san inda mga content. Shout out gali kan Gerald Bigas Kape, Rinrin Biners. Tag an super sexy namon na vlogger san Marcilla. Tag an mag-asawa, oho, naghubo-hubo na. Charis! So hanggang dito na lang. Huwag niyo pong kakalimutan mag-follow, like, and share. Ako po si Mami Rin. Thank you for watching.